Kada araw, tinatayang may mahigit tatlong libong O F W ang umaalis ng bansa, ayon sa National Statistics Office o N S O. Ilang linggo mula ngayon, magiging kabilang narito ang apatnapu't walong taong gulang na si Luz Napay. Paalis si Luz papuntang Qatar para magtrabaho bilang isang domestic helper. Mananahi sa isang factory ang trabaho ngayon ni Luz. Apat na libong piso kada buwan ang kanyang kinikita sa pananahi.
Sa aming biodata form. Miss Napay, Miss Luz Napay, pamilya mo dito sa Pilipinas.
Pero hindi raw sapat ang kinikita niya sa trabaho para masustentuhan ang kanyang tatlong anak.
Pagpupunta si Mister Salim Muhammad Al
Tumigil na nga sa kolehiyo ang kanyang panganay na anak, bagay na lalong nagtulak sa kanya para makipagsapalaran sa ibang bansa.
Oh, tumigil yung isa ko. Tapos yung isa naman nag-graduate last ngayon lang. Mm. Hindi ko siya mapapag-aral kung dito lang ako. Dito, minsan nananahi ako. Ah, uh, napakaliit naman sinasahod ko. Ano, kumikita lang ako one thousand sa one week, di four thousand na isang buwan. Oh, talagang hindi kakasya. Kaya kailangan, kung magdi-D H ako sa ibang bansa, ah, dumodoble man lang doon sa four thousand, nagiging eight thousand, ganun lang.
Mag-isa nang tinaguyod ni Luz ang kanyang pamilya, taong two thousand kasi nang pumanaw ang kanyang asawa sa sakit sa baga. Kaya naman ang pangakong malaking kita sa ibang bansa, ang tangi raw niyang pag-asa para mabigyan ng maayos na kinabukasan ang kanyang pamilya.
Hindi po madali sa isang nanay. <laughs> Nay, iniiwan mo yung mga anak mo. Hindi mo alam kung anong nangyayari sa kanila habang wala, habang nandun ka. Aalis po ako. Dahil wala po akong magagawa na, na para sumapat sa kanila, para sumapat sa mga bata yung kikitain ko. Talagang po, minsan umaabot na po sa punto na gusto ko nang magpahinga. Gusto ko nang tumigil. Talagang umaabot na sa ganun, napapagod na ako. Tapos, hire-recall ko yung mga nangyayari sa akin doon lahat. Gusto ko nang umayaw. Pero ano naman po ang gagawin ko dito? Titingnan ko yung mga anak ko nakanganga. Hindi ko naman po kaya yun.
Kawalan ng trabaho ang pangunahing dahilan kung bakit nakikipagsapalaran sa ibang bansa ang mga gaya ni Luz. Ayon sa pinakahuling datos ng National Statistical Coordination Board, umabot na sa two point seven six million Filipinos ang unemployed o walang trabaho, habang nasa seven point one six million Filipinos naman ang underemployed o hindi tugma ang trabaho sa kanilang natapos.
Hindi ito ang unang pagkakataong aalis ng Pilipinas si Luz para magtrabaho. Nang mamatay ang kanyang asawa noong two thousand, nagtrabaho na rin siya sa Saudi Arabia bilang isang domestic helper. Kapalit ng mas malaking kita, tiniis ni Luz ang hirap ng kanyang trabaho sa ibang bansa.
Halos tagaktak na lahat ang pawis mo, yung yung paghinga mo na nga, minsan nga, paghinga ko, kinakapos na dahil sa sobrang madali ba? Kailangan matapos ko. Parang kailangan mo ng kota doon sa trabaho mo, kailangan matapos mo ng ganitong oras.
Hirap na yun ay magkano ang katumbas?
<laughs> eight thousand.
Pesos kada buwan.
Opo. Kada buwan.
Ang sweldong eight thousand pesos ni Luz kada buwan sa Saudi noong two thousand twelve, hindi pa abot sa dapat na kinikita ng isang minimum wage earner sa Metro Manila na eight thousand nine hundred twenty pesos. Kung susumahin, kumikita lamang siya ng two hundred fifty pesos kada araw sa Riyadh. Pero para kay Luz, sapat na raw ito kaysa kinikita niya dito sa Pilipinas.
Mahirap pa rin po. Tama lang na nakakaraos kami mag-iina. Pag ako nag-a-abroad. Pero pag nandito ako sa Pilipinas, lalo akong gumagapang.
Ayon sa pag-aaral ng National Statistics Office o N S O, isa sa bawat tatlong O F W ay unskilled worker, gaya ng mga domestic helper. Karamihan sa kanila, kumikita lamang ng eight thousand pesos kada buwan. Lahat tinitiis raw ni Luz, maipadala lamang ng buo ang walong libong piso para sa pamilya. Kapalit ng mas malaking kita, tiniis ni Luz ang hirap ng kanyang trabaho sa ibang bansa. Tila hindi pa rin nakatakas sa kahirapan ang kanyang pamilya.